Welcome back na naman sa aking panibagong vlog. For today's vlog ay ayusin ko tong si Mio MX dahil hindi nagana yung fuel gauge niya. Ayan, hindi nagana. Try natin. Ayan, hindi nagalaw. Dapat yan, gagalaw na yan kasi marami din gasolina. Pero bago yan, intro muna tayo. Okay, dahil di nagana to, ito yung ayusin natin. Start muna natin para sigurado. Ayan. Ayaw talagang gumana. Ayaw niyang gumana. Ayusin natin to. Patay muna natin yung makina. So ito, para mapagana natin yan, ay titignan muna natin kung itong kuryente ba ay may power. Huwag kayo basta-basta magpapalit ng motor nito kasi tingnan mo muna kung okay pa. Ito dapat yan, test light mo yan kasi para malaman mo kung nagana yung power niya. Dahil na test light ko na ito nung nakaraan at hinahanap ko yung test light ko, hindi ko makita. Eh, bubuksan na natin to. Yan. Nakita ko naman to, eh, nagana naman to sa test light ko nung nakaraan. Ang bala ko kasi, magpalit na ako nito. Wala kung ang tawag dyan, ano, nakalimutan ko na. Pag nagbablog ako, nakakalimutan ko. Yan, gagamit tayo ng 8mm. Open muna natin to. Huwag kayo matakot magbukas ng ganito. Motor, basta motor nyo ah. <laughs> Yan. Okay. At yun na nga. Yan. Ikutin lang natin. Kung makikita nyo, simpleng-simple lang yung mechanism, di ba? Yan, ito hindi nahugot eh. Ay matanggal yung bola eh. Pero yun na, okay na yan. Ayan oh. Simple lang yung mechanism niya. At ayun. May mapapansin kayo doon sa loob. Ayun, yung dalawang yun. Ayun, yun, yun. Hindi nakalapat. Ayun. Hindi nakalapat. Okay. Para makita natin na maayos, buksan natin to. Gamitan natin to ng pliers. Tanggalin natin to, tong lock na ito. Ito. Tanggalin natin yan. Hugutin lang natin yan. Unti-unti.
Yun. Pag nahugot natin yan, hugutin natin ito. Yan. Ito yung nasa loob niya. Tapos, ito yung ayusin natin. Kaya kung makikita nyo, meron yung dalawa. Yan, yung dalawang yan. Parehas positive naman itong dalawang to. Gagawin natin ay pupush lang natin yan ng konti. Kasi hindi siya dumidikit dun sa aparato. Aparato. Hindi siya dumidikit dito. Yan, yung dalawang yan, dapat siya nakadikit siya dito sa dalawang yan. Kaya kapag umangat yung gas tank, ay yung umangat yung pinaka ano niya, pang level niya, iaangat din yung gauge mo. So yung kabitan natin. Okay, dahil nakabitan natin, tetestingin naman natin kung gagana na yung ginawa natin. Ginawa ko pala. <laughs> Okay, tingnan natin. Ayun! Ayun oh! Oh. Ayun. Okay na. Gana na yung fuel gauge natin. Mahalaga kasi yung fuel gauge pa kapag yung nabiyahe tayo na malayo, para hindi tayo patingin-tingin sa loob ng tangke natin, mas mahalaga may fuel gauge tayo. Ngayon, ang inano ko lang dito ay para hindi na kayo gumastos baka mamaya, yun lang yung sira. Kayang-kaya nyo na yun. So okay, hanggang dito na lang. God bless, peace out. Cheese! Sana may natutunan kayo.